Saan mo ba binili ito? Terno talaga?
Ang cute kaya! Ayaw mo para tayong twin sisters?
Ganun ba yun?
Ayaw mo ba? Sorry, alam mo naman wala akong kapatid na babae. Alangan naman pagsuotin ko ng ganito si Ward.
Man, hindi naman mabiro. Gustong gusto ko nga. O, bagay na bagay nga sa akin.
Talaga? Ang cute, di ba?
Namiss ko yung mga gantong girl bonding.
Twin.
Oh, ito yung maganda ba? Oh! Ano ba yan? Bakit ka? Ano? Kaya ginawa mo dati! Ito na.
Uy, kanina lang, saya-saya natin ah.
Parang nagigilty, parang pakiramdam ko hindi ako pwedeng maging masaya.
Dahil ba sa tatay mo? Tragic naman kasi nung pagkawala niya eh. Sis, sorry to ask ha, pero hindi kaya dahil toxic yung work niya, na apektuhan yung mental health niya.
Siguro. Dati, may nakakwento siya sa akin tungkol dun sa sitwasyon sa trabaho nila na wala man lang ginawa yung mga Palacios para sa mga empleyado nila.
Basta ako, kapag nakapangasawa ako ng mayaman, gusto ko yung mabait pa rin ako. Yung share ko yung blessings. Ikaw ba, sis? Anong hanap mo?
Wala akong panahon dumabol.
Oo, sinasabi mo lang yan dahil wala ka pang nami-meet. Pero tonight, we're going on a double date.
<laughs> Sis, sorry, hindi ako pwede. Next time na lang ah. May maaga ako bukas sa trabaho eh.
Eh, ayoko naman pumunta sa bar mag-isa. Please, sumama ka na. Please, sumama ka na sa akin, oh.
<laughs> Sige na nga, ayoko sana eh.
Wow!
Pero...
Ready ka na? Ano yung goal natin?
There! Yan ang sinasabi ko.
Cheers!
Thank you.
Cheers. Champagne?
Ay, hindi. Okay lang. Tubig lang ako. Thank you. Thank you.
Ah! I know. Sis, okay ka lang?
Okay lang. Hindi, iniisip ko lang kasi si Mama eh. Yung isa lang kasi yun dun eh. Gumimik din si Francis.
Okay lang yan.
Okay lang. <laughs> Sige, go. Huwag mo ko isipin.
Cheers!
Ay.
Naboboard na nga ako eh. Sakto, may malapit na motel dito. Pahinga tayo.
Bastos ka! Bastos ka? Sira ulo ka ba? Bakit
Akala mo kung sino ka maganda? Masyado kang pakipot!
Hoy, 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 hoy! Don't talk to my friend that way, ha?
Bakit?
To, ah?
Mga bastos kayo eh!
Ano ang bastos?
Mga bastos kayo! Uy!
Ayan, yung bagay sa'yo!
Teka lang ha, ba't ang babastos nyo? Mga bastos kayo! Umalis kayo dito! Umalis na kayo dito! Mga bastos kayo!
Kayo, umalis! Kapal ng mukha mo!
Mga bastos kayo!